Aktres tinanggal sa kilalang serye dahil sa kanyang attitude. Sa bagong balita, lumalabas na posibleng mawala na si Ivana Alawi sa karakter ni Bubbles sa primetime series na F P J Batang Quiapo. Ayon kay Cristy Fermin sa kanyang segment na Cristy Ferminute nitong Lunes, may mga ulat na nagpapahiwatig kung bakit magpapaalam si Ivana sa nasabing programa. Sa paglalahad ni Cristy Fermin, isa sa mga pangunahing dahilan ng pag-alis ni Ivana Alawi ay ang kanyang ugali. Ayon sa mga ulat, hindi umano marunong makipag-usap si Ivana sa set at madalas lang siyang nasa kanyang waiting area. Ang pagkakatanggal ni Ivana Alawi sa F P J Batang Quiapo ay nagdulot ng malaking katanungan sa mga manunood at tagahanga ng naturang serye. Matagal na pinakikilala si Ivana bilang isa sa mga mahuhusay na artista sa Kapamilya Network, kaya't marami ang nalungkot sa posibleng paglisan niya sa programa. Bukod sa kanyang pagganap bilang si Bubbles, kilala rin si Ivana Alawi sa kanyang mga social media content at mga YouTube vlogs. Dahil sa kanyang natural na kagandahan at karisma, nakakuha siya ng malawak na suporta mula sa mga manunood at netizens. Ipinakita niya ang kanyang husay sa pag-arte sa iba't ibang proyekto sa telebisyon, na nagpapakita ng kanyang kakayahan bilang isang versatile na artista. Ngunit sa kabila ng kanyang tagumpay sa showbiz, tila may mga isyong personal na kailangang harapin si Ivana Alawi. Ayon sa mga report, isa sa mga ito ay ang kanyang pakikitungo sa mga kasamahan sa trabaho. Mahalaga ang maayos na samahan sa likod ng kamera upang maging maayos at produktibo ang produksyon ng isang teleserye. Kung may mga pag-uusap o hindi pag-uunawaan sa pagitan ng mga aktor at production staff, maaaring makaapekto ito sa kabuoang kalidad ng palabas. Sa kanyang bahagi, hindi pa nagbigay ng pahayag si Ivana Alawi tungkol sa mga alegasyong ito. Karaniwan naman sa mga artista na magtungo sa kanyang manager o sa network upang linawin ang anumang isyong may kinalaman sa kanyang pangalan at karera. Maraming sumusuporta kay Ivana at umaasa ang kanyang mga tagahanga na matutugunan ang anumang hamon o pagsubok na kanyang kinakaharap. Ang F P J Batang Quiapo ay isa sa mga pinakapopular na teleserye sa primetime block ng Kapamilya Network.
Kilala ito sa mga kwento ng pagkakaibigan, pag-ibig, at pakikibaka sa buhay. Dahil dito, napakahalaga na ang bawat bahagi ng cast at production team ay nagkakaisa at nagtutulungan para sa ikauunlad ng programa. Sa gitna ng mga pagbabago at pangyayari sa industriya ng showbiz, patuloy ang pag-usbong ng mga bagong talento at personalidad. Hindi maiiwasan ang mga pagbabago sa mga serye at proyekto, ngunit mahalaga ang respeto at kooperasyon sa pagitan ng bawat individual sa likod ng kamera. Samantala, abangan ang mga susunod na kaganapan sa F P J Batang Quiapo at ang patuloy na pag-usad ng kwento nina Bubbles at ng iba pang karakter. Mananatili ang pagsubaybay ng mga manunood sa mga susunod na yugto ng teleserye, kasama ang pagtutok sa mga pagbabagong maaaring maganap sa mga karakter at kwento. Sa kabuuan, ang pag-alis ni Ivana Alawi sa F P J Batang Quiapo ay nagbibigay daan sa mga bagong pagkakataon at pagbabago sa industriya ng showbiz. Mahalaga ang bawat bahagi ng produksyon at ang kanilang papel sa pagpapanatili ng kalidad at pagpapatuloy ng mga serye sa telebisyon.